And medyo mabaho po dito.
Yes, good morning po sa inyo lahat. At muli, andito tayo ngayon sa may Manila Bay. Ngayon ay December 10, 2020 at sa mga baguhan, yes, welcome sa channel ni Miss July ni Dora Bells. Mahalin niyo po ako ng buong buo. Yun ay hindi galing sa ilong ng may singaw. God bless everyone. At syempre, kasama pa rin po natin ang DPS Mandaragat, MMDA, DPWH at ang ating DENR Estero Rangers. Sa araw-araw po yan, kasama natin sila. And then, ngayon po ay maulan. Yes, maulan po dito sa Pinas. At so good. Muli ang ating DPS Mandaragat sa paghuhukay, pag dudukot ng mga basura dito sa may Baywalk. Sila yung mga matigasin kahit maulan. Tuloy-tuloy pa din po ang kanilang paglilinis. And then dyan sa may breakwater, no, dyan sa may mga kabatuhan, noong nakarang araw ay binakbakan yan ng ating DPS Mandaragat. Gawa ng may mga kubul-kubul nga po dyan. So ngayon ay natanggal na po. And wala po tayo nakikita ng mga basura dito sa baba. And lakad tayo doon sa may lakad tayo doon sa may unahan. Doon sa may phase 2. Na kung saan ay may naguhukay pa din. And then may black sand na po na dumating. Nung Monday lang po yon. Lakad tayo dito. Ayun, ang linis ang ano, oh. Napakalinaw. Halos may makita ka na pong ano, buhangin dito sa baba. Kuyang, ano yan, kuyang? Ay, basura talaga naman, oh. Kasi pag ano yun eh. Yung kumikintab, ayan yung mga, yan, oh, mga isda po yan. Yung kumikintab-kintab na yan.
Ayan o, sa may mga kabatuhan. So yung mga nagpapapawis sa kaulanan, ayan, huminto na sila. Good morning, Tay! Morning! Good morning! DPWH! Ayan! Good morning po sa inyo! <laughs> Ayan o! Tapos na sila magpapawis. Tapos na.
Wala, naubos ang inumin. Baka mabulunan. Bigyan mo sa isla ito. Malaki na yung katawan nila.
Kanino kaya to?
Kainin ko ito bukas mamaya.
Napakaaliwalas tingnan.
Lakad lang po tayo, lakad. Lakad hanggang marating po natin ang Dolomite Sand or doon sa may phase 2. DPWH, etong delikado talaga po dito. Yan, delikado to. Itong drainage na to dito. Kasi wala na siyang takip eh. Lakad tayo dun sa may unahan. Tinatanggal. Kasi marami itong mga basura dito sa ilalim. Itong, yung nakikita niyo drainage na yan, na walang mga takip. Puno po ng mga basura yan. So, andito ang ating DPS Mandaragat oh. Ang dami oh.
Ang dami, no?
Opo.
So ayan, so binaba po natin itong GoPro dito sa drainage na to at nakita po natin na sobrang dami ng mga basura po dito or mga styro. Ayan. And then dito, lakad tayo dito sa may unahan. Ano ito, sira. So hanggang doon po yan, sira po yung drainage na yan. And so dito na po tayo sa may Remedios and harap po ito ng Raha Sulaiman. Yung mga halaman.
Ang ating PDO! Good morning! Ayan. Ay naku, maulan. Ala, sila po yung nandito talaga, no? And andito na oh. So doon tayo kanina sa mga drainage nyo. Ayan. So dito naman tayo sa may kabilang side. And so sira-sira na po talaga kasi ito. At syempre ang ating DPS Mandaragat, Mama Risa! Ayan. Ang dami.
Yes. <laughs>
No? At saka, Mama Risa, oo nga, puro styro.
Puro styro.
So, talaga sira na yung mga drainage dito, no? Ano kaya, may idea kaya tayo na pwedeng, ano, ayusin ito?
Hindi ko po kasi alam kung anong gagawin nila diyan ng ano, eh, nung national natin, eh, hindi natin alam kung anong plano nila diyan.
Wala pa? Oo nga. Kasi,
Kasi actually matagal na pong sinasabi yan, eh.
sa unahan din kasi sobra talagang, ang, yung, di ba?
Dami.
Yung sira-sira na talaga.
Ah, kaya po naiwan yung ano dun, yung tatlo naming kasama.
Oo, and tagong mga basura.
Talaga?
Oo, Mama Risa, parang ganito din. Yeah. Ating, ano, ating DPS Mandaragat.
Ay naku.
So, dito itong drainage na to ay, andito po tayo ngayon sa may Remedios. Yan naman po yan, no?
Eh, eto teto.
And medyo mabaho po dito.
So ngayon ay December 10 at sabi ko nga ay kasama po natin ang DPS Mandaragat. So andito sila, binabakbakan nila itong mga basura na nandito mismo, tagong basura dito sa may drainage.
Ilabas nyo na yan para pagdaan ng truck natin. Bakante.
So ito naman itong mga basura na nakukuha ng ating DPS Mandaragat, MMDA ay hinahakot po ito ng ating DPS Task Force, ng ating mga ano, ng ating truck. Sobra ang daming basura dito. And then lakad tayo na sa may Dolomite, doon sa may phase 2. So ulit-ulitin ko lang po. So ito yung update natin ngayon dito sa may Baywalk. Ngayon ay December 10, 2020. At sa mga baguhan, yes, welcome sa channel ni Miz July Dorabelles. Mahalin niyo po ako ng buong buo. Yun ay hindi galing sa ilong ng may singaw. Tapos buwan.